Ito muna yun. Andito tayo sa nasunugan, guys. Andito tayo sa nasunugan, guys. Pupunta natin yung may-ari nitong bahay na nasunugan at abutan natin ng kaunting tulong, guys. Ito yung mga nasunugan ng bahay na yung vulcanizan yata ito. Nasunugan ng isang araw. At abutan natin ng kaunting tulong, guys, at para makatulong naman tayo dito sa nasunugan ngayong nakaraang araw yata ito nasunugan. Kaya pupunta natin, guys, halika. At abutan natin siya ng kaunting tulong. At para kuan.
Daming pro.
Guys, abutan natin ng kaunting tulong yung ating dito ko, guys, sa nasunugan na tutulungan natin ng kuan, abutan natin kaunting tulong. Tara. Tara guys, sundan mo ko. Kami pagkatapos. Ito guys, sa nasunugan. At abutan natin ng kaunting tulong.
Grabe naman sa loob.
Pagpasensya nyo na po yung aming dala.
Ay, malaking bagay na po yan, sir. Maraming salamat po.
Ito guys, si nanay po, kay sa inyo.
Magandang po.
Ay, siya kayo.
Mag-asawa po kami.
Ano pangalan mo?
Angelo.
Angelo?
Gambo.
Angelo Gambo. Ay, ikaw naman.
Vincent.
Ano pangalan ni tatay mo?
Guillermo po.
Guillermo.
Gamboa.
Guillermo Gamboa. Kaya kasi nakita ko sa Facebook. Kaya nasunugan ng ganito na para mapunta natin. Ito pala di tayo. Meron din pala nasunugan sa Quirino, sabi nila.
Opo, meron.
Nasaan po ba sila ngayon? Nasa
May inaasikaso pa sa akin sa barko. Sa bayan.
Sa bayan?
Opo.
Hindi ba mahabol ba sila?
Baka mamaya-maya lang po siguro.
Saan, di bale, andito naman kayo. Naabutan namin kayo para may tulong. Ako tayo kadaya ka na ko. Kaya sabi ko nasunugan dito. Marami na babalik na nasunugan.
So, follow mo yung pangalan ko. Follow and share, Warren Martin lang. Yan. Para charity vlog, ito ko lang Warren na lang. Para
Warren.
Warren Martin. Ito. Kaya ito na lang makayanan kong dalhin ito.
Maraming salamat po.
Para makatulong naman ako.
Ay, malaking bagay na po.
Para yun lang guys, at bigyan natin si ano ng ating dinala-dalang bigas para makatulong tayo.